Weh. <laughs> Sa Salawal, oo.
Seryoso? Natae ka?
Sa sobrang ganda ng
<laughs> Natae ka?
Umamoy talaga sa buong ano.
Natae talaga.
Oo, kahit nga wala nandun pa rin yung amoy. Oo nga, baka maniwala sila maraming makakanood.
<laughs> Para, para bata ka pa naman nun.
Eh!
<laughs> Naranasan mo na bang matae sa salawal?
Ayoko. Hindi pa, muntik pa lang, pero napigilan.
Wala pa talaga.
Oo, hindi pa, wala pa.
Ever since.
Yes, promise.
Mamatay.
Promise, mamatay ka.
<laughs> Nagsisinungaling ka.
Hindi, hindi ako nagsisinungaling.
Gusto ko yung totoo.
Totoo nga, hindi pa ako natatae, pero amoy tae sabi
Ako, mm, muntikan.
Hmm, hindi.
Oo.
Weh.
<laughs> Yung pinasok kasi niya.
<laughs> Natatae natae ka talaga.
<laughs> Hindi, wala. Hindi.
Weh, eme.
Hindi, muntikan na.
Ah.
Alam mo yung mga mall, 'di ba pag ano, pagpapasok ka, may mga cubicle doon na may bayad.
Hmm.
Eh, ikaw, taing-tae ka na.
Hmm.
Tapos naghahanap ka ng C R. Tapos pagpunta mo roon, may bayad. Tapos wala kang dala.
Ay, tumae.
Grabe talaga, tiis ganda talaga ako.
Tiis mo.
Ang pinaka-worst pa roon, akala mo utot, pero tae ng lumabas. Pero alam mo, sobrang happy ko kasi nga, dati wala akong pambayad, wala akong pera.
Pala. Mm.
Yung tipong pag may emergency, wala kang mapagkukunang pera.
Mm.
Parang yung nangyari kanina, yung taing-tai ka na tapos biglang may bayad pala yung C R.
Yeah.
So parang sa buhay lang din. Sa buhay, kapag may emergency, kailangan meron kang extra. Kasi pag wala kang extra, matatai ka talaga.
Totoo.
Kumbaga mahihirapan ka talaga sa buhay mo.
Mm.
Titiisin mo, pero minsan may mga bagay na hindi mo kayang tiisin.
Ye
Wala kang choice talaga. Kasi parang itong dropshipping, nakatulong sa akin, lalo na sa mga emergencies, lalo pag may mga problema, may na-hospital, pag may emergency, okay lang.
Grab lang na hmm.
Kasi nga, una sa lahat, may pera ka.
Yes, sarap ng gano'n 'no?
Tama. Buti na lang talaga, nag-dropshipping tayo.
Kaya maganda mag-dropship. Yes, mm.
Pero sobrang happy ko for you kasi ang dami mong emergency in life. Buti na lang kumikita ka rito sa dropshipping.
Ye um, yes!
Dati nagpa five six, utang lang.
Oh, utang. Ngayon five, six digit na, yeah.
Digits income. Kaya if you want to know about dropshipping, message me ah.